Cheryl, tama ka. Naging mainit nga ang mga tagpo dito sa loob ng Senado. Dahil kung nung Lunes, si Senate President Enrile ang naglabas ng sama ng loob laban sa kanyang mga kritiko. Ngayon naman, itong Senador Alan Peter Cayetano na leader ng minorya ang nagpakawala ng mga tirada laban naman kay Enrile. At ang kanilang sagutan nag-ala face-to-face dahil nagkapersonalan.
Pa rin ang hirap na hirap na makakuha ng trabaho.
Harap-harapang tinuligsa ni Senador Alan Peter Cayetano ang uri daw ng pamumuno ni Senador Juan Ponce Enrile sa Senado. Sabi ni Cayetano, nananahimik sila ng kaniyang ating Senador Pia Cayetano pero ayaw raw tumigil ni Enrile sa pagsasalita. Naglabas din ng sama ng loob si Alan at ipinaalala ang mga pangako ni Enrile na hindi raw tinupad gaya ng komite at opisina. Maging ang Chief of Staff ng Senate President na si Attorney Gigi Reyes, hindi pinalampas ni Cayetano. Kamakailan, tinawag daw ni Reyes na impokrito ang mga kritiko ni Enrile. Sabi naman ni Cayetano, masyadong nakikialam sa pamumuno ng Senado ang Chief of Staff ni Enrile. Ultimo raw sa mga caucus na dapat mga senador lang ang kasali, present daw si Attorney Reyes.
Kung ano-ano ang tinanggap naming insulto sa bawat isang kasinungalingan na inilabas sa akin ninyo, meron akong 100 katotohanan ang alam ko tungkol sa inyo at ni Ma'am Gigi. Bakit ba kayo inis at galit sa akin personally? Dahil dati na po kayong galit sa akin. Sapagkat napakalapit po ninyo ang dalawa ni Attorney Gigi sa dating Pangulong GMA at kay First Gentleman.
Sabi ni Cayetano, ang totoong isyu raw na dapat sagutin ay kung paano ginagastos ang pera ng Senado. Tanong niya, paano raw niliquidate ang 250,000 pesos na cash gift umano sa mga senador? Ang pondo raw ng Senado na nasa 750 million pesos lang noon, naging 1.5 billion pesos. Inusisa ni Cayetano kung pirma lang ba ni Enrile sapat na para maliquidate ang ganito kalaking pera. Pero hindi nagpatalo si Enrile. Sa pagtayo niya, tila nagkasingilan sa umano'y utang ng tatay ni Alan at Pia sa opisina ni Enrile na umaabot sa 37 million pesos.
Kung may record kayo, di pakita nyo, singilin nyo kami.
Ito, pinapakita ko sa iyo.
Pero pinapakita ko rin sa iyo, Mr.
Halika, oh.
President, na may utang na loob din naman kayo, pero never ko naman siningil, di ba?
Halika, halika. Anong utang na loob ko sa inyo?
Hindi ho ba na pinagsilbihan kayo ng maganda?
Yung bahay ninyo. Ano ba yung bahay ninyo?
Yung bahay po namin inutang po sa bangko at nabayaran po yan.
Yung mga kahoy, saan nanggaling?
Yan po ba issue? Hindi ko po alam kung saan galing ang kahoy, Mr.
Hindi, ikaw nag-umpisa niyan eh.
President.
Ikaw nag-umpisa niyan.
Mr.
Alam mo, Cheryl, dahil hindi nga mapigilan itong sagutan nila Senador Enrile at Senador Cayetano, napilitan na nga munang isuspend itong sesyon ng halos isang oras. At ayon kay Senador Jinggoy Estrada, umabot pa nga raw sa 180/100 itong BP ni Senador Enrile. At ngayon, balik sesyon naman na, nagsalita rin Senador Enrile at nag-apologize nga siya, nag-sorry siya dun sa kanya mga personal na tirada at game din daw siya sa independent auditing na gusto nga nito ni Senador Alan Peter Cayetano. Cheryl.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños, nagulat live mula